Kung problem nyo po ang ano, ang home address, kasi di updated po yung home address nyo, lagi ko pong sinasabi, yung home address nga po, mababago po yan kung kayo po ay mag-file ng S S E four doon po sa S S branch. Iyon po yung manual. Mag-S S E four po kayo. Pero kung meron na nga po kayong S S online account, yung home address po ay pwede nyo po yung baguhin gamit po ng inyong S S online account. Bubuksan nyo lang po yung inyong S S online account, then mag-update po kayo ng home address nyo. Pwede po yung baguhin. Pwede nyo po yung baguhin sa inyong, um, online account gamit ng inyong cellphone. Kung meron kayong computer, pwede nyo po yung gawin. Pero kung di kayo maalam niyan, pwede naman kayong pumunta, pumila doon sa S S branch, mag-file kayo ng S S E four. Ang requirements po niyan, dapat may two valid I Ds ka. Dapat ang valid I D mo ay naka-address, naka-address doon sa lugar na gusto mo na ipalagay. Halimbawa, doon sa lugar na area na naka-state of calamity, kung talagang taga doon ka. Pero kung halimbawa, wala ka naman, ang yung lugar mo na tinitirhan mo ay hindi naman sa lugar ng state of calamity area, tapos ipapabago mo para lang makapag-avail ka ng calamity, hindi po yun pwede. Ano po yan? Foul po yan. Hindi po yan pwede. Hindi nire-recommend ko yung ganoon. Dapat talaga doon ka mag-address sa state of calamity area, pero taga doon ka, ibig sabihin, mismong taga doon ka talaga sa area na yan. Halimbawa, nakadeclare sa Cavite, Batangas, gano'n, or nakadeclare sa Albay, taga daan ka din. Hindi yung taga ibang probinsya ka, gusto mo lang mag-avail, kaya ipapabago mo. Naku, pag malaman ka niyan, mahirap na. So, wag mo na lang ipagpilitan. Kasi ang calamity naman talaga, calamity loan, para lang po talaga yan sa mga member na napaloob doon sa area na naka-state of calamity. Yun po ang purpose nun, para makatulong. Unang-una po kasi niya na makakahalata po niyan or makapansin po niyan yung employer nyo. Kasi syempre magtaka yung employer nyo. Halimbawa, taga ano ka, halimbawa taga Mindanao ka, hindi naman naka-state of calamity sa Mindanao, tapos nag-avail ka ng Typhoon Kristine or Typhoon Pepito, Ofel, Nika or Marce. Eh wala namang naka-state of calamity doon. Magtag magugulat yung employer mo. Bakit ka mag-avail ng calamity loan? Eh kung sila nga na employer, hindi nga sila nakapag, uh, naka-receive ng memo circular sa S S S na yung lugar nila, eh Naka-state of calamity at ini-encourage ang mga S S member na mag-avail ng calamity loan. So, mahuhuli ka. Baka mapatawag ka pa niyan. So, wag mo na lang ipagpilitan. Kasi po, ang paglo-loan kasi, hindi po yan pwedeng ilihim mo na, ay ilihim ko tong pagpa-file ko ng loan, hindi ako magsasabi sa aking employer, basta mag-submit na lang ako online. Kasi ang employer po, sila po ang magsi-certify ng loan. So, makikita at makikita po nila yan kasi hindi magiging successful ang filing mo ng loan kung hindi, hindi dadaan sa employer. Kasi ang employer talaga yung magsi-certify. Once na hindi ka ma-certify ni, kapag hindi ka ma-certify ni employer, wala. Walang kwenta yung pagpa-file mo ng loan. Tapos, ang mga, may mga employer talaga na strict din. Bago nila i-accept or i-certify nyo niya ang loan mo, i-submit nyo mo po muna ang disclosure statement. So, kailangan nila ng disclosure statement. No disclosure statement, no certifying loan. May ganun na mga employer. Di mo lang kailangan ng, ano, ng employer kung ikaw ay voluntary member or self-employed member. Kapag ganoon, wala na po yung employer kasi nga kayo na mismo sa sarili nyo as member, employer kasi nga self-employed or voluntary po kayo. Pero once na employed po kayo, under po kayo ng employer nyo. Kahit kayo po ay naka-agency, may employer pa din kayo. Ang employer nyo, yung agency po ninyo. Kaya sila din po ay may karapatan sa pag, pag, uh, revise ng inyong application or pag-amend ng application nyo kung i-approve nila o hindi. Kasi sa kanila kasi babagsak yan eh. Kaya once na ma-disapprove kayo nun, kasi halimbawa, wala pa nga kayong six months sa kanila, sa company, minsan may mga kam-, mga employer ayaw tumanggap ng ganun, ayaw nila mag-certify ng loan. Kaya dapat, bago ka mag-avail ng mga loans sa S S S, tingnan nyo muna yung history ng employment mo. Kung ikaw ay nakailang buwan na or nakaisang taon ka na ba sa kanila para ma-approve po yung inyong loan. Kasi kung baguhan ka pa lang, naglo-loan ka na agad, disqualified po kayo nun.